Ready? Give me 20 seconds on the clock. Ayon sa mga eksperto, ano raw ang epekto ng climate change sa maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas? Go!
Tagulan.
Ilang days hindi kinakausap ng babaeng boyfriend niya pag may LQ away sila?
Isang araw.
Sumasakit ang braso mo ngayon. Ano kaya ang ginawa mo kanina?
Nag-workout.
Dahilan kung bakit nag-iimbita ng pare sa isang lugar.
Blessing, house blessing.
Mayaman na magjowa pag ang bill nila sa dinner ay umabot ng magkano?
5,000 pesos.
Let's go, bro. Tingnan natin kung ilang points na nakuha mo.
Let's go, let's go.
Okay? Ayon sa mga eksperto, ano raw ang epekto ng climate change sa maraming bansa kabilang ng Pilipinas? Sabi mo ang tag-ulan. Ang sabi ng survey ay,
Okay.
ilang days hindi kinakausap ng babaeng boyfriend niya pag may LQ o away sila? Sabi mo, one day lang yan. Ang sabi ng survey. 20 points. Sumasakit ang braso mo ngayon, anong ginawa mo kanina? Nag-workout. Ang sabi ng survey? Very good. Dahilan kung bakit nag-iimbita ng pari sa isang lugar, blessing. Ang sabi ng survey. Good. Mayaman na magjowa, ang bill nila sa dinner ay umabot ng 5,000 pesos. Ang sabi mo?
Yes!
Good start. Let's go back, Brent.
Let's go!
Let's welcome back Nikki. Here you go. Bro, Nikki. Okay, kamusta?
Eto, kinakabahan <laughs> sobra. First time ko mag fast money, so.
Okay. What a great first experience for you. Kasi yung teammate mo, eh medyo ayaw ka masyadong pahirapan dahil 126 ang kinuha niya. It means that you just need 74 points.
Love you, bro.
Diba? What a great first time. At this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Brent. Okay, give me 25 seconds on the clock. Here we go. Ayon sa mga eksperto, ano raw ang epekto ng climate change sa maraming bansa, kabilang na ng Pilipinas? Go.
Umiinit.
Ilang days hindi kinakausap ng babaeng boyfriend niya pag may LQ o away sila?
3 araw.
Sumasakit ang braso mo ngayon. Ano kaya ginawa mo kanina?
Exercise.
Bukod sa exercise.
Suntukan.
Dahilan kung bakit nag-iimbita ng pare sa isang lugar.
Para mabless.
Bukod sa blessing.
Kasal.
Mayaman na magjowa pag ang bill nila sa dinner ay umabot ng magkano?
10,000.
Let's go, Nikki. 74, man. That's all you need. Mayaman ang magjowa pag ang bill nila sa dinner ay umabot ng magkano? Sabi mo, 10,000 pesos. Ang sabi ng survey dyan ay, top answer.
Let's go!
Dahilan kung bakit nag-iimbita ng pare sa isang lugar, sabi mo may kasal. Ang sabi ng survey? Wala. House blessing, yan ang top answer. Sumasakit ang braso mo ngayon. Ano kayang ginawa mo kanina? Sabi mo nakipagsuntukan. O boxing siguro? Ang sabi ng survey ay, ang top answer ay naglaba. Naglaba. Ilang days hindi kinausap ng babaeng boyfriend niya pag may LQ away sila. Sabi mo, 3 days. Ang sabi ng survey,
Yes!
ang top answer dito ay 2 days.
Okay.
Okay? Isa na lang. 16 points.
Yes, kaya, kaya, kaya.
Alright? Ayon sa mga eksperto, ano raw ang epekto ng climate change sa maraming bansa, kabilang na ang Pilipinas? Guys, come here guys. Samahan niyo ako rito.
Please, Lord.
<laughs> Okay. Sabi mo, umiinit. 16, di ba?
Yes!
Ang sabi ng survey sa umiinit ay, bigay mo na.
Please.
Come on. 16, 16 points. Ah!
Okay lang, okay lang, okay lang, okay lang.
Sayang. 2 points. Ang top answer doon ay pagbabaha. Anyway, guys, congratulations. Panalo kayo ng 100,000 pesos. Ha? <laughs> Congrats, ha? 100,000?